Ang mga bagay-bagay na ating naoobserbahan sa ating mundong ginagalawan ay nagpapahayag ng spiritual na kalagayan ng ating panahon. Kapansin-pansin ang napakalaking pagbabago ng mga lipunan sa buong daigdig sa nakalipas na fifty to sixty years. Nabubuhay tayo sa panahon na kung saan karamihan sa mga tao ay walang gaanong interes o pagpapahalaga sa salita at daan ng Diyos. Tila nabubuhay na ang mga lipunan sa filosofiya ng mga Epicurean, kumain, uminom, at magsaya dahil bukas ay maaari kang mamatay. Karamihan ay pinapahalagahan lamang ang kaunlaran sa pananalapi at kasiyahan ng kanilang mga lupang katawan. Determinado ang makamundong tao na bigyang kasiyahan ang sarili, anuman ang kahihinatnan ng kanyang sarili at sa maaaring epekto ng kanilang pamumuhay sa iba. Kitang-kita natin ang pag-uugaling ito na nabuo sa kaisipan at pag-uugali ng karamihang mga tao ng ating mga komunidad na kinalakhan at maging mga komunidad na kung saan tayo ngayon ay naninirahan. Nababahala ako na makita ang mga komunidad o mga pamilya na dating namumuhay para sa Panginoon at nagsisikap na itaguyod ang kanyang pamantayan ng kabanalan ay basta na lamang tinatalikuran ang mga daan ng Diyos kapalit ang lubos na pagpupursige ng sarili nilang pag-unlad upang maiangat ang kanilang mga kabuhayan pang-ekonomiya. Nakalimutan na ng nakararaming mga nagsasabing sila ay mga Kristiyano ang paalaala ng salita ng Diyos sa Awit chapter thirty-three verse twelve. Mapalad ang bansang si Yahweh ang Diyos, mapalad ang bayang kanyang ibinukod. Maganda sanang makita ng ating bayan o mga kababayan ay pinapahalagahan ang mga bagay ng Diyos at angkinin ang mga pagpapala na pangako ni Yahweh. Ngunit ang nakalulungkot na katotohanan ay tulad din tayo ng ibang mga lahi, ang nakararami ay patuloy ang paglayo sa Panginoon at sa kanyang mga dakilang aral. Ang mga magpapatuloy sa mga paraan ng mundo ay magiging mas determinado sa paggamit ng kanilang mapanlinlang na mga kaparaanan upang makamit ang kanilang mga layunin sa buhay. Kapansin-pansin din na halos na di na natin makita sa ating panahon ang pagkakaiba sa uri ng pamumuhay ng mga tunay na mananampalataya sa mga unbelievers. Kaya't napapanahon na, mga kapatid, upang ang mga nagsasabing sila ay mga tunay ngang ipinanganak muli sa Espiritu ay tumindig at manindigan para sa Panginoon at sa kanyang daan na ating dapat lakaran. Ang panimulang kapitulo ng aklat ng mga awit ay nagbibigay sa atin ng mga praktikal na pananaw na magbibigay gabay sa ating makadiyos na pamumuhay. Ang mga talata sa buong kapitulo ay nagpapakita ng mga katangian ng daan na dapat lakbayin ng bawat mananampalataya. Titingnan natin sa pagkakataong ito ang mga mahahalagang katangian ng daan ng Diyos sa paksang aking pinamagatang, Lumalakad ka ba sa tamang daan? Sa anim na mga talata na ating pag-aaralan, makikita natin ang pagkakaiba ng dalawang uri ng daan na ating maaaring lakaran. Ang unang katangian ng daan ng Diyos na ating makikita sa mga talata, ito ay isang hiwalay na daan. Verse one, Mapalad ang taong hindi nakikinig sa payo ng masama at hindi sumusunod sa masama nilang halimbawa. Hindi siya nakikisama sa mga kumukutya at hindi nakikisangkot sa gawaing masama. Nangako ang Panginoon ng pagpapala sa mga taong nakatuon sa pananatili sa kanyang mga paraan. Ang paraan ng Panginoon ay kabaliktaran sa mga paraan ng mundo. Malaki ang pagkakaiba nila. Ilang bagay ang pinapakitang pagkakaiba sa talata. Una, magkaiba ng lakad. Ang mga nagnanais ng pagpapala at thumbs up ng Panginoon ay hindi dapat lumakad gaya ng lakad ng mundong ito. Hindi tayo dapat lumakad sa payo ng masasama. Ang lipunan ay bumuo ng isang bagong pamantayan para sa kung ano ang katanggap-tanggap sa buhay na ito. Ang mga pamantayan ng Diyos ay ibinaba upang makapagpatuloy silang mamuhay ayon sa pita ng laman. Pinapakita ng kanilang mga ginawang pamantayan ang kawalang paggalang sa kung ano ang sinasabi ng salita ng Diyos. Bilang mga born-again believers, kinakailangan higitan natin ang binabang standard ng moral na pamumuhay na itinakda ng mundo. Ang ating lakad o paraan ng pamumuhay ay dapat naiiba sa mga tao ng mundo. Dapat natin iayon ang ating pang-araw-araw na pamumuhay batay sa mga tagubilin ng salita ng Diyos at huwag maakit at maimpluwensyahan ng mundo. Sabi nga, we are not to walk to the beat of the world's drum, but in obedience to God. Psalms thirty-seven twenty-three. The steps of a good man are established by the Lord when he delight in His way. Kamusta kapatid ang iyong lakad? Ito ba ay naiiba sa lakad ng makamundong tao? Ikalawa, magkaiba ng paninindigan.
Ang mga mananampalataya ay dapat manindigan sa mga prinsipyo ng Biblia. Hindi natin dapat yakapin ang mga mithiin ng mundong ito. Hindi natin dapat ikompromiso ang ating conviction at umayon sa mga makamundong filosofiya at paniniwala ng mga taong walang kaugnayan sa Diyos. Tayo ay isinilang na muli, iniligtas sa buhay na pinaghaharian ng kasalanan, binuhay na muli at isang bagong nilalang kay Kristo. Romans chapter twelve verse two. At huwag kayong magsiayon sa sanglibutang ito, kundi mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng iyong pag-iisip upang mapatunayan ninyo kung ano ang mabuti at kaaya-aya at sakdal na kalooban ng Diyos. Maraming mga mananampalataya ang kinukompromiso ang kanilang panindigan sa Panginoon at sumusuko sa paraan ng mundo. Karaniwan ito nangyayari ng paunti-unti, mayroong kaunting kompromiso dito at kaunti pa doon, hanggang sa mawala ang kanilang paninindigan ng lubusan. Panahon na para ang mga tunay na Christians ay tumayo ng buong tapang para sa layunin ni Kristo sa kanilang buhay. Ikalawang Tesaloniko chapter two verse fifteen. Kaya nga mga kapatid, magpakatatag kayo at panghawakan ninyo ang mga katuruang ipinasa namin sa inyo sa pamamagitan man ng aming sinabi o isinulat. Kailangan natin manindigan sa mga aral ng Diyos mula sa Bible. Ang ikatlo, magkaiba ng pinakikisamahan. Bilang mga Kristiyano, hindi dapat tayo nakikisama sa mga mangungutya ng katotohanan at gumagawa ng kasamaan. Ito ay malinaw na sinasabi ng talata. Ang makisama at maging kabady-bady ng mga makamundong tao ay mapanganib para sa isang mananampalataya o sa isang taong namulat sa mga aral ng Diyos. Alam kong lahat tayo ay may mga kaibigang hindi namumuhay ayon sa aral ng Panginoong Hesus. Mahalaga lamang na ating bantayan na hindi tayo madala ng ating mga kaibigan sa daang salungat sa daan ni Jesus. Dahil sa pagpapahalaga natin sa salitang pakikisama, maaaring kalaunan nito madadala tayo sa agos ng mundo at pipiliin na lumakad sa pamantayan ng mga taong walang pagkakilala kay Jesus. Ang mga mananampalataya, mga kapatid, ay hindi na dapat kabahagi sa gawain ng mundo. Ang buhay para sa Panginoon ay isang buhay ng paghihiwalay sa makamundong gawain. Hindi tayo dapat kaakbay ng mga di mananampalataya at magkasamang tinatahak ang daan ng mundo. First John chapter one verses six and seven.
If we claim to have fellowship with Him and yet walk in darkness, we lie and do not live out the truth. But if we walk in the light as He is in the light, we have fellowship with one another, and the blood of Jesus, His Son, purifies us from all sin. My advice sa mga mananampalataya, maghanap o manalangin na pagkalooban tayo ng mga bagong kaibigan na naninindigan sa mga aral ni Jesus upang sila ang ating maging mga kabady-bady sa lakbayin sa daan ng Diyos. Ang ikalawang katangian ng daan ng Diyos, ito ay isang kasiyasiyang daan. Verse two. Sa halip, kasiyahan nating sumunod sa kautusan ni Yahweh. Binubulay-bulay niya ito sa araw at gabi. Alam kong iniisip ng mga unbelievers na ang buhay Kristiyano ay boring, walang kagalakan at kasiyahan dahil hindi tayo nakikiayon sa uri ng mga kasiyahan na ginagawa nila. Halimbawa, hindi tayo nakikiisa sa walang humpay na tagayan ng alak na pangkaraniwang ginagawa sa mga kasiyahan ng mga hindi Kristiyano. Ang paniniwalang ang buhay Kristiyano ay boring ng mga unbelievers ay malayo sa katotohanan. Pagkat ang tunay na mga mananampalataya ay merong inner peace and joy sa kanilang mga puso. Awit chapter four verse seven. Puso ko'y iyong pinuno ng lubos na kagalakan, higit pa sa pagkain at alak na inumin. May ilang mahalagang bagay sa talata ang magpapatunay na isang masayang daan ang mabuhay para sa Panginoon. Una, isang bagong pagnanais. Unang bahagi ng verse two. Ang mga lumalakad sa mga daan ng Diyos ay nalulugod sa kanyang salita. Ang daan ng Diyos ay hindi mahirap tanggapin. May kagalakan sa pag-alam at pagsunod sa salita ng Diyos. Ang isang tunay na mananampalataya ay magkakaroon ng pagnanais at pagkauhaw sa salita ng Diyos. First Peter chapter two verses two and three. Gaya ng sanggol, kayo'y manabik sa dalisay na gatas na espiritual upang lumago kayo tungo sa kaligtasan, sapagkat naranasan na ninyo ang kabutihan ng Panginoon. Ang Biblia ay naghahayag ng sakripisyo na ginawa ng ating Panginoong Hesus. Nagsasalaysay ito ng kwento ng kanyang habag at pagtubos sa mga makasalanang tao na magsisisi at lalapit sa Kanya. May mga verses sa Bible na nagdudulot ng kaaliwan sa kaluluwa sa panahon ng kagipitan.
Mga salita ng patnubay sa panahon ng kalituhan. Mga salitang nagpapayo sa panahong tayo ay natutuksong lumihis sa tamang daan. At mga salita na nakapagdadala sa atin sa matibay na pananampalataya. Ang paglilingkod sa Panginoon at pamumuhay ayon sa Kanyang salita ay maaaring mahirap minsan, ngunit hindi ito kailanman pabigat sa ating kalooban. Habang namumuhay tayo para sa Diyos ayon sa Kanyang kalooban, tayo ay pinagpapala. Ikalawang mahalagang bagay na sinasabi ng talata, isang paraan ng pag-unawa. Ikalawang bahagi ng verse two. Binubulay-bulay niya ito sa araw at gabi. Ang kasiyasiyang buhay ay nakakamit sa pamamagitan ng pagkagutom sa salita ng Diyos. Ang kasiyahan sa salita ng Diyos ay matatagpuan kapag tayo ay nagbubulay-bulay at nagsasabuhay ng mga tuntunin nito. Ang pagbubulay-bulay ng salita ng Diyos ay di lamang basta-bastang pagbabasa ng Biblia, kundi pagkakaroon ng pagnanais na matutuhan ang mga dakilang katotohanan nito at kung paanong ilapat ang mga katotohanan ito sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Don't just read the Bible, meditate on it at hayaan itong baguhin ang ating mga buhay. Ang mga nagnanais ng mga daan ng Diyos ay nagnanais na mas makilala at mapalapit pa ng husto kay Jesus. Kaya't ang hamon sa atin, if you want to know the Lord in a more intimate way, seek Him in the pages of His Word. Psalm chapter eighty-six verse eleven. Teach me your way, O Lord, that I may walk in your truth. Unite my heart to fear your name. Dapat nating hayaan ang salita ng Diyos ang magdikta sa direksyon ng ating buhay. Ang pangatlong mahalagang bagay na sinasabi ng talata, isang masipag na paraan. Binubulay-bulay niya ito sa araw at gabi. Ang mga nagnanais ng daan ng Diyos ay dapat mamuhay ng isang buhay na may commitment sa pag-aaral ng Bible. Dapat nating hanapin at aralin ang kanyang daan araw at gabi. Dapat nating hangarin na mamuhay para sa Kanya saan man tayo naroroon, sa anumang sitwasyon na ating hinaharap.
Ang mga makatatanggap ng pagpapala ng Diyos ay hindi namumuhay sa dobling pamantayan. Nanaisin ng nagpapahalaga ng salita ng Diyos na parangalan ng Panginoon sa lahat ng oras. Huwag tayong maging mga Christians lamang sa araw ng Sunday na kung saan doon lamang nakikinig o nakababasa ng salita ng Diyos, kundi pagsikapan natin na magbigay ng mga oras sa buong sanglinggo sa pakikinig at pag-aaral ng salita ng Diyos. Ang ikatlong katangian ng daan ng Diyos, ito ay isang matatag na daan. Verse three, katulad niya'y punong kahoy sa tabi ng isang batisan, laging sariwa ang dahon at namumunga sa takdang panahon. Ano man ang kanyang gawin, siya'y nagtatagumpay. Ang mga mananampalataya ay hindi pinababayaan sa isang buhay na walang direksyon at pagala-gala lamang. Maaaring dumaan ang ating buhay sa paghihirap at maraming pagbabago. Ngunit ang mga panahong ito ay hindi masasayang. Ang mga ito ay magiging paraan upang matagpuan natin ang isang matatag na daan tungo sa matatag na buhay. Ilang katotohanan ng ating makikita sa matatag na daan. Una, ito ay makapagdadala sa pananampalataya sa isang matatag na buhay. Katulad niya ay punong kahoy sa tabi ng isang batisan. Ang talata ay nangangahulugan na tayo ay inilipat or we were transplanted sa pamamagitan ng kamay ng ating Panginoon. Tayo ay kinuha mula sa putik ng kasalanan at itinanim sa isang matatag na pundasyon na kung saan dumadaloy ang batis ng buhay. Binuno tayo ng Diyos mula sa isang buhay na walang kabuluhan at kawalang pag-asa. Isang buhay na tinatahak ang isang malawak na daan tungo sa kapahamakan. At itinanim tayo sa halamanan ng kanyang kabutihan. Pinatatatag at pinatitibay ng mga salita at pangako ng Diyos ang ating ugat ng pananampalataya upang maharap natin ang mga unos ng buhay. Ikalawa, dinala tayo ng mabuting daan sa isang mabungang buhay. Laging sariwa ang dahon at namumunga sa takdang panahon. Ang mga nabubuhay para sa Diyos at nakatanim sa kanyang mga salita ay maaaring umasa ng isang buhay na productive. May dalawang bagay ang binibigyang pansin ng buhay na productive. Una, ito ay isang buhay na namumunga. Ang mga namumuhay na matuwid sa harap ng Diyos ay magbubunga sa kanilang kapanahunan.
Ang buhay Kristiyano ay aktibong buhay. Hindi tayo tinawag ng Diyos upang maligtas lamang, kundi magdala ng pagpapala ng Diyos sa ating kapwa. Napakadaming ginawa ng Panginoong Hesus para sa atin at marapat lamang na atin itong suklian ng masigasig na paglilingkod sa Kanya. John chapter fifteen verse five. Ako ang puno ng ubas at kayo ang mga sanga. Ang nananatili sa akin at ako sa Kanya ang siyang nagbubunga ng sagana, sapagkat wala kayong magagawa kung kayo'y hiwalay sa akin. Ang ikalawang productive na buhay ay nagdadala sa atin upang tayo ay maging faithful. Ang mabungang Kristiyano ay nabubuhay ng tapat sa mga tagubilin ni Jesus. Bilang mga mananampalataya, tayo ay hinihimok na maging tapat at nagpapatuloy sa buhay pananampalataya. Huwag tayong maging mga Kristiyano na mabilis na mamulaklak at pagkatapos ay kumukupas sa init ng tag-araw. Marami ang nagsimula ng maayos, ngunit pagkatapos ng ilang panahon, nawala ng pagnanais na magpatuloy, na maglingkod at mamuhay para sa Diyos. Naisin natin na mamunga at maglingkod sa Diyos hanggat may hininga tayo sa ating mga katawan. Ikatlo, dinala tayo ng mabuting daan sa isang maunlad na buhay. Ikatlong bahagi ng verse three, anuman ang kanyang gawin, siya ay nagtatagumpay. May pangako ang Diyos sa huling bahagi ng talata. Dapat nating tandaan na ang buhay na pinagpala o masagana ay nakasalalay sa ating tamang kaugnayan sa Panginoong Hesus. Ang mga mananampalatayang masigasig na naglilingkod sa Kanya at naghahanap at lumalakad sa Kanyang daan ay maaaring umangkin sa pangakong ito. Ipinangako sa atin, anuman ang ating gawin ay uunlad. Hindi sinasabi ng Diyos na magiging instant milyonaryo tayo kung tayo ay magsisimula ng isang negosyo. Pero ipinangako niya ang isang buhay na tunay na masagana. Nangangahulugan ito na ating mararanasan ang kanyang mayamang biyaya, matibay na sandigan sa panahon ng pagsubok, isang buhay na nagpaparangal sa Kanya, at kagalakang hindi naglalaho. Ang tunay na kasaganaan ay ang pagtanggap ng walang hanggang pagpapala na hindi maglalaho, at hindi lamang material at pangkasalukuyang kayamanan. Ang ikaapat na mahalagang katotohanan na ipinapahayag ng ating teksto, ang isang mapanirang daan, verses four to six. Sa mga talatang ito, tatlong mahalagang katotohanan ang dulot ng daang ito.
Una, buhay na walang katatagan. Verse four. Hindi gayon ang sino mang gumagawa ng masama. Ito ay tulad ng ipa, hangin ang siyang nagtatangay. Ang mga makasalanan ay walang matibay na pundasyon. Gaya ng ipa, ang kanilang buhay ay madaling tangayin ng hangin. Sila ay hindi matatag sa kanilang pag-iisip at walang spiritual na buhay. Ang pagiging hindi matatag ay bunga ng pamumuhay na walang tunay na pagkakilala sa Panginoong Hesus at sa kanyang mga aral. Kung pinipili nating mamuhay ayon lamang sa mga pansamantalang bagay o makamundong kasiyahan, tulad ng yaman o kapangyarihan, madali tayong matatangay ng mga pagsubok at tukso. Ang hamon para sa ating mga tagapakinig ay alamin kung saan natin itatayo ang ating mga pinapahalagahan at kung ang mga ito ba ay nakasandal sa Diyos at sa kanyang mga katotohanan. Pangalawa, ang mapanirang daan ay pagharap sa paghuhukom ng Diyos. Verse five. Sa araw ng paghuhukom, parusa niya'y nakalaan, siya'y ihihiwalay sa grupo ng mga banal. Ipinapaalala ng talata na darating ang araw ng paghusga at ang mga makasalanan at hindi kumikilala sa Panginoong Hesus ay hahatulan ng walang hanggang pagkakahiwalay sa Diyos at sa kanyang mga banal. Mahalagang tanungin natin ang ating sarili. Kung darating ang oras ng paghuhukom ngayon, handa ba tayong humarap sa Diyos? Ang pagsisiyasat sa ating mga intensyon, iniisip at gawa ay mahalaga sapagkat sa araw ng paghuhusga, ang Diyos ang may huling salita sa gawa ng bawat isa. Kaya't hangarin natin mamuhay na kinikilala si Jesus bilang kanyang Panginoon at tagapagligtas at mamuhay ng may katapatan sa Kanya ngayon pa lamang. Ikatlo, ang mapanirang daan ay patungo sa walang hanggang kapahamakan. Verse six. Sa taong matuwid, si Yahweh ang pumapatnubay, ngunit ang taong masama, kapahamakan ang hantungan. Ang daan tungo sa walang hanggang kapahamakan ay ang pinakamatinding paalaala at babala sa lahat ng tao. Sa kabaliktaran ng matuwid na daan na patungo sa kasiyahan at kasaganahan, ang mapanirang daan ay patungo sa kawalan at ganap na pagkapahamak. Malinaw ang sinasabi ng talata, ngunit ang taong masama, kapahamakan ang hantungan.
Ito ang final na destinasyon ng daan ng kasamaan at walang pagpapahalaga sa salita at pagkilala kay Kristo Jesus, kaparusahan ng walang hanggan. Proverbs chapter fourteen verse twelve. There is a way that appears to be right, but in the end, it leads to death. Maraming landas sa mundo ang maaaring mukhang tama, ngunit ang mga ito ay naglalayo lamang sa Diyos at sa huli magdadala lamang sa walang hanggang kaparusahan. Ang landas ng kasamaan ay nagdadala ng hindi maiiwasang kapahamakan. Kung tayo ay mamumuhay ng taliwas sa nais ng Diyos, ang wakas nito ay ang ating sariling pagkasira. Ang hamon ay magpakumbaba, magsisi, at talikuran ang daan ng kasalanan bago tayo tuluyan mawala ng pag-asa sa kanyang kaharian. Ito ay paanyaya sa bawat isa na piliin ang tamang landas habang may pagkakataon pa. Sa pagtatapos, sa Aklat ng Mga Awit chapter one ay isang malinaw na paghahambing sa dalawang daan, ang daan ng katuwiran na nagdadala sa pagpapala at kasiyahan, at ang mapanirang daan ng kasalanan na nagdadala sa kawalan at kapahamakan. Sa ating mga pagpili sa bawat araw, ipinapakita natin kung sino o ano ang ating tinatahak na daan. Sa pamamagitan ng ating pang-araw-araw na desisyon, ipinapakita natin kung nasa landas ba tayo ng Diyos o sa maling landas na naglalayo sa Kanya. Hindi natin kayang lokohin ang Diyos. Nakikita niya ang mga motibo at ating mga gawa. At sa dulo, may paghuhusga para sa mga lumalakad sa mapanirang daan at pagpapala naman at buhay na walang hanggan sa naglalakbay sa daan ng Diyos. Kaya't ang hamon ko sa lahat ng nakikinig, ating tanungin ang ating mga sarili, anong daan ang aking tinatahak? Sa daan ba ng katuwiran o sa daan ng kasalanan? Kung natagpuan ninyo kayo ay lumihis o naligaw, hindi pa huli ang lahat. Iniimbitahan tayong lahat ng Diyos na bumalik sa Kanya, iwan ang mga makasalanang landas at lumakad sa Kanyang landas ng katuwiran. Naway piliin natin ang daan ng Diyos na magdadala sa atin ng tunay na kasiyahan, dulot ng Kanyang mga salita at maranasan ang kapayapaan ng Kanyang presensya. Sa ganitong buhay, tayo magiging tulad ng puno na matatag, masagana at pinagpapala sa lahat ng panahon.
Ito muli ang inyong lingkod at tagapagturo, Brother Ed. Ang masaganang pagpapala ng Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo ay sumaating lahat ngayon at magpasawalang hanggan.